Guys, now is February 10. So, papakita ko po sa inyo ang aming buhay. Napakasimpleng buhay. So, maghuhugas po muna ako ng mga plato.
Ay, ito po niya, maghuhugas.
Hugas po muna ako ng mga plato.
Madiklom kaya? Diyan. Kaya.
Ay, mo naman na naghugas
Naka-play na yan. Naka-play na baga?
Bibilisan ko mo pati yan, para di na mahilig. May ano ba kayo? Edit, edit. Speed. Kaya at least magkaroon lang agi.
Di ba yun?
Kung naman yan, grabe naman sa kuya. Sa talaga. Hindi mga kuko yung ginagawa mo.
Ikaw, ikaw, grabe na pag nilalambing-lambing ka man. Grabe mo na pala, paano mo? Pag di ka Pag di ka nag-iintindi, di mo naman kululog.
Kaya nga nag-uinos mo ka sa
<laughs> Ay, mahal ka pa. Kaya pag
Kaya nag-iisip ako nito. Nag-iisip ako nito. I-vlog. Yung mga trending.
Ano ba? Pala ang pagkadakol kaldero, grabe nga bawal mo. Tago mo na muna doon sa kaldero, ito rin sayang ang bagas.
May mga nagsasalubong kita.
May maluto.
Dai man sabi Bisaya, dai man inaapon kung iyo.
Bagay.
Saro pa, ako man lang nagbahaw, oh. Di ko naman yan kaya ko puso.
Baho din ba yun? Tumadin ka na eh. Ako pa naman prito sa rin. Kanila yan. Puwet ng manok.
Magparapas mo yun mo, tanganing maubos ang tinda ko.
Di man ko maano. Kasi may Jolene na si Ate Luna da, ah.
Ito, ito.
Igwa.
Maluya mo yung buhok pa, ano pa?
Di ko ba mo pressure?
Ay, ewan ko nakapanago ng presyo. Ewan ko pala kay naaraman ang presyo duman sa ano, baliw. Peso. Kaya kimat-kimat din ang presyo ng kalaban. Negosyante pala, ano? Only you. Sige to. Nag-aano ka pala? Pala, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagamit namin na plato, yung mga itsura ng mga ginagamit namin na plato. Kaso wala akong lagayan ng video. Baka mahulog ang cellphone, dito na lang. Yan. May. Ha? Ha? Ito yung aming baso, style ng baso. Iba-iba yung baso namin, di pare-parehas ng design. Baka maturuan. Ito.
Mama mo?
Nescafe. So, wala na siyang tangkay. Yan. Pero ginagamit pa namin. Chloe, andyan si Stan?
So, ito in-order ko sa ito. Pansandok namin sa kanin. Ito yung in-order ko sa Shopee. So, mura lang naman. Bakit lang kasi mga ganitong plastic, amoy, ano pa yan? Bareta. Kasi ang ginagamit kong panghugas ay bareta. Tops. Ng baretang sabon. So, karamihan talaga dito sa, ano, dito sa probinsya, sa bareta lang na sabon yung ginagamit na panghugas. Hindi uso yung mga Joy, yung mga liquid, ano, liquid dishwashing. Karamihan bareta. Ito yung baso. Halo-halo na yung baso namin na ginagamit. Kasi di ba yan sa iba yung ano, pare-parehas yung itsura ng ginagamit nila. Yung parang, ano sila, partner-partner. Sandok. Ang takot na video-video, baka matuluan yung ano, cellphone. Ano man baga, Chloe? Ka? Ginagawa ko. Oh, tapos tingnan niyo yung aming kutsara, yan. Balobaluktod na po yan. Oh, see? Pero okay lang naman pag nagagamit pa naman. Maninipis na kutsara kasi mura lang naman to basta hindi kinakalawang. Ito yung aming plato. Ay, kay Mala Mama pala itong plato. So, nakapunta lang dito sa amin. So, kung mayaman ka, pag may ganitong basag, hindi mo na yan gagamitin. Pero dahil mahirap kami, ginagamit pa rin namin. Ito, maninipis lang po ito. Yung mga mumurahin lang po ito sa Shopee. Ito, mo, tingnan niyo yung mangko namin, yan, di ba? Yung maitim-itim na, tapos, ano na, oh. Yan, tingnan niyo yung dulo. Sira-sira na siya, pero nagagamit pa naman. Ganito dito sa probinsya, hangga't pwede pang gamitin, ginagamit naman. Tapos ito, oh, tingnan nyo, tutong na kanin. So, ang ginagawa namin dito, bababaran hanggang sa lumambot. Pag lumambot na, ipapakain namin sa aso or sa baboy. Para hindi naman masayang. Di ba kasi sa mga ano, sa mga ibang ano, tinatapon nila pag wala silang mga hayop. Tapon na lang. So, sayang. Mas okay yung may alaga ka rin na hayop.
Lagay ko lang siya dito. Tapos itong tirang buto. Kasi ito, nababad ko na ito kagabi. Kaya dapat ilagay ko na ito sa ano na baboy para lagay ko na ito sa ano ng paglagay ng pagkain ng baboy para mahugasan ko na. Bi, ay sagmawan mo, Bi. Kawali namin, maitim na yung mga ganito. Ito yung ginagamit kong steel wool, yan. Lumang-luma na po ito, pero okay pa naman. Ito ang isa sa pinakamahirap pag naghuhugas ng mga kaldero. Mahirap lang naman hugasan yung mga ano, yung mga kaldero, kawali. Lalo pag mga tumitigas na yung kanin. So, yun, hanggang 10 minutes lang yung aking video. Siguro tama na muna ito and see you in my next video na lang po para makatapos na rin ako ng aking gawain. Bye-bye!